Hello po mga bro, mga sis. Kumusta po kayong muli? Nandito naman po kami ni Sis Liza para po mag-share o magbahagi ng aming mga inaalagaang mutya. Ito pong mga mutyang ito ay nagbuhat sa karagatan, ilog, at lawa. Yan. Tingnan niyo po. Oh. Ito po yung binababad ko sa tubig. Ayan po. Tapos nandiyan po sa may altar po namin. Ayan. Ayan po. Nagbuhat po ito sa ano, sa lawa ng Taal. Ayan po. Iano ko po sa ito eh. Iano ko lang dito ang tubig. Ayan. Papakita ko po sa inyo mga bro, mga sis yan. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po. Oh. Pag nakababad po siya, so napakaganda po.
Ganda.
Pag nakababad siya sa tubig, hindi siya nadadry. Kaya sa lawa po ito ng Taal, mga bro, mga sis. Ayan po, tingnan niyo, may gabay pa po yan. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan ito. Kita ba, Sis Liza?
Hmm. Oo, ayan oh.
Ayan. Tagos po ang liwanag dito, mga bro, mga sis. Ayan po, tingnan niyo. Ayan. Ayan po siya, oh. Ayan, tingnan niyo po, oh.
Hmm.
Napakaganda. <laughs> Di ba?
Ayun ang gabay oh.
Oh.
Patayin mo kayang ilaw.
Oh, ayan po. Mahina na yung ano, battery ng aking ano, flashlight.
Light.
Ayan po, umaandap-andap na. Ayan po. Sa lawa po yan ng Taal, mga bro, mga sis. Ayan po. Tingnan niyo po, oh, napakaganda. Ayan, oh. Pasensya na po pala kayo sa kuko ko, medyo madumi. <laughs>
Nag-ayos po siya ng kanyang motor, ng maintenance.
Nag-ayos po kasi ako ng motor ko eh.
Ano yun? Nag-ano ng langis? Ano yun?
Oh, nag-change oil.
Dagdag? Oy, change oil.
Ayan. Ayan po, oh. Tingnan niyo po, pag masaya maigi, oh, napakaganda po niyan. Ayan. Kaya binababad ko po siya sa tubig kasi sa mismong sa lawa po ito nakuha. Ayan. Kasama ko po nung si Sis Liza. Pauwi na po kami noon. Medyo malakas ang alon yun. Nagpakita po ito sa akin. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan po. Napakaganda nito. Ayan, oh. Pag ito pwede din po siyang anuhan ng langis, pwede din pong ibabad sa tubig. Pero ang ginagawa ko, binababad ko na lang po siya sa tubig.
Binababad mo yun tapos iniinom mo.
Oo, pwede rin po ganun, ibabad tapos inumin. Kaya lang po, siyempre, hugasan din po niyong maigi.
Kailangan malinis.
Sasabunin, anuhin ng asin. Siyempre po, kailangan malinis siya bago niyo ibabad sa tubig kung gusto niyo pong inumin. Pwede naman po yun. Ayan. Ayan po, di ba? Tingnan niyo po, oh.
Mm.
Ibabalik ko na po ulit sa tubig, yan. Tapos pwede niyo pong ilagay sa may altar po ninyo. Kayo po kung saan niyo pwede ano, na hindi mahuhulog. Kasi pag nahulog, basag po yung pinakagarapon. At saka baka madamage din po yung mutya, di ba? Kaya iingatan po natin. Ito naman pong isa ay kakaiba din po ito. Teka, tanggalin ko din ang tubig.
Doon mo na isalin mo na sa isa bago palitan.
Ayan, papalitan na lang natin. Ayan po. Ito po naman yung nagbuhat sa Mindoro po. Ayan. Sa karagatan po ko po ito natagpuan. Ayan po, di ba? Bilog siya, oh. Kakaiba din, di ba?
Ang ganda nga eh.
Oh. Binababad ko rin po sa tubig. Ayan po. Mga bro, mga sis, oh.
Ayan. Ayan.
Ganda nga.
Sa karagatan po ng Mindoro yan.
Yun ang gabay.
Oh.
Yun.
Ay sa dagat ko po ito nakuha. Kaya binababad ko rin po sa tubig. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan.
Ayan ang gabay di, oo, yan oh.
Oh, ito. Tingin.
Yan.
Oh, ayan daw po.
Ah, ayan oh.
Ayan.
Sinishare lang po namin sa inyo.
Sinishare lang po namin sa inyo. Hindi po naman namin ito, ano, ipinagyayabang.
Kasi, oo.
Wala naman pong masamang makita ang mutya. Kaya lang, siyempre, halimbawa, ginagamit mo na siya o tinatangan, pwede mo naman pong gawing kwintas, nasa loob lang din, okay naman po yun. Basta wag lang po mahawak-hawakan ng iba. Ayan po. Hindi naman po mawawala ang bertud porke nakita na ganyan. Halimbawa, nakikita po nyo sa YouTube, mawawala na agad ang bisa. Hindi, para sa akin lang po ha, sa niniwala lang po sa larangan ng spiritual, siyempre, kanya-kanya po tayo ng paniwala. Hindi naman po kinakita, mawawala na ng bisa. Nasa sa atin po yun eh. Nasa pagtatangan po natin yun. Nasa pag-aalaga po natin yun. At sa paniniwala. Ayan po. Siyempre, tayo po nag-aalaga. Alagaan natin mabuti para hindi mawala ng bisa o manghina siya. Nasa pag-aalaga lang po yun. Parang nag-aalaga po tayo ng halaman. Pag hindi nyo dinidiligan, hinahayaan, matutuyo, malalanta. Pero kung inaalagaan nyo po mabuti, magbibigay ito ng magandang mga dahon, mag-green na dahon at magagandang bulaklak. Parang ganun din po ang mutya. Yun po ay isang halimbawa lamang. Yan po.
Tsaka sa paniniwala mo, pananampalataya mo, kung talagang ano.
Oo nga. Opo. Siyempre, ang una sa lahat, siyempre ang Diyos.
Una-una sa lahat, Panginoon.
Oo, eh, ito naman po sa kanya din nagbuhat eh.
Sa Kanya nagbuhat, eh, lahat naman ng laman ng ating lupa, eh, ang Panginoon pa rin ang nag-ano noon.
Sino bang may gawa? Oh. Oh, sino bang may gawa ng langit at lupa?
Siya ang may gawa.
Siyempre ang Panginoon. Ay, ito sa kanya rin po nagbuhat. Kaya lang, tayo di po ang binigyan nga po tayo ng puso't isipan para malaman natin ang mali at hindi. Di gamitin po natin sa tama para hindi mawala ang bisa. Pero pag ginamit, oo.
Huwag gamitin sa masama para hindi ka mapasama.
Opo, tayo po magdadala noon. Nasa atin po yun, tayo ba ang magkukontrol? 'Di ba? Kung anong dapat natin gawin. Itong mga mutya pong ito, gabay lamang at tutulong po sa atin. Yan po.
Siyempre, pag mayroon kang mga mutya, kailangan mo ring magtrabaho ka, magsumikap ka, hindi kay oh, magantay ka lang na, may ganito akong ano.
Hindi ka. Opo.
Hindi.
Kailangan nga gamitin sa mabuti.
Magsipag ka rin.
Opo. Ayan.
Kasama ng dasal, sipag, tiyaga, yun. At saka paniniwala.
Opo. Ayan.
Determinasyon mo sa buhay.
Ayan, balik ko na itong isa. At ito naman po ay yung si Sis Liza naman po nakakuha nito.
Ayan. Ayan po, oh. Sa ilog po yan. Tingnan niyo po, oh, bilog na bilog. Ayan po, oh, mga bro, mga sis, ayan. Si Sis Liza po yan. Ang nakatagpo po nito sa ilog namin na pinuntahan. Ayan po, oh. Diba? Ang ganda, oh.
<laughs>
Napakaganda po niyan, mga bro, mga sis, oh.
Sino bang nakakita sa akin na dumampot niya?
Oo.
Si Tata Mariba?
Oh. Ay, ano, binababad lang po namin din to siya sa tubig kasi sa ilog po namin to nakuha. Ay, nakuha po ni Sis Liza. Kasama lang po kami doon na grupo. Marami po kami magkakasama. Ito po ang naipagkaloob sa kanya, oh. Ayan po, ang ganda, oh.
Ang ganda niyan.
Tigas po yan, oh. Ayan po. Hindi po siya malambot, matigas. Oh. Ayan po, oh. Oh.
Hindi mo naman siya masabing Julin.
Hindi, sa ilog eh. Oh, swerte ka nga eh, napagkalooban ka ng ganito, oh. Ayan.
Ano, parang nga may bula-bula pa siya.
Oo. Yan po. Eh, babalik ko na ulit dito sa lagayan.
Balik mo na sa aking lagayan at sa altar ko yan nilalagay.
Yan. Ayan po. Anuhan na natin ng tubig.
Mamaya na.
Tapos ito naman ay natapon na.
Puno.
Puno pala ng tubig.
Ba't binawasan mo ng tubig?
Natapon na, okay lang. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po, oh.
Ayan, ang kanyang mutya ng Tamilok.
Ayan. Ano po? Ayan po, oh. Nasa bato pa. Tingnan nyo, oh.
Ganda, di ba?
Gandang-ganda.
Sa isang isla na aming pinuntahan, may video din po kami nito eh.
Puti-puti. Ayan, oh. Ayan po, oh. Mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Oh, di ba? Pag binabad mo siya sa tubig, oh, ang ganda. Hindi siya nadadry. Nakakainom kasi. Oh, pati yung kinakapitan niyang bato, oh, gumaganda.
Gumaganda.
Ayan po, oh. Grabe, napakaganda po nito mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, oh, di ba? Ganda, oh. Mutya po yan ng tamilok, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan.
Transparent pa.
Transparent. Pero solid po, wala siyang butas, libon. Ayan po, na mismong nasa bato pa, nakadikit. Kaya bihira po ito. Hindi mo na kailangan lagyan pa ng kung anuman design. Pwede mong initrap. Pwedeng ilagay sa pouch na pula. Diba, Sis Liza? Ayan po.
Nilagay mo na yan minsan, dinala na yan natin na umuwi tayo eh.
Oh. Dinadala ko din po ito minsan. Tapos pagka ano, iniiwan ko din po lagi sa altar. Ayan po. Pagka nagbibiyahe kami, uuwi na, lalo sa mga malalayong lugar po na aming pinupuntahan, dinadala ko po siya. Tapos pagka nakarating na kami sa bahay, ilalagay ko na naman po sa altar na nakababad sa tubig.
Lalagay ulit sa altar. Pasalamat na ano, awa ng Diyos eh, ayos ang ating lakad na pinuntahan ay lahat ay nakukuha natin at kiklaim.
Opo. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan. Tapos ito namang isa, sa dagat din ito. Ayan po. Ayan po, ang kakaiba din po ito. Tingnan niyo po ang loob nito, mga bro, mga sis, ano.
Ganda. Ah.
Ayan po, may mga bula-bula pa po yan sa loob. Kita ba, Sis Liza?
Oo, ayan oh.
Ayan.
Kitang-kita eh.
Ayan.
Ayan po, ay, ayan. Pinagsama ko na po ito kasi parehas naman sa dagat eh. Pinagsama ko.
Tsaka isang napagkuhanan mo niyan, ah.
Oo, na lugar. Oh, pero malawak yun kaso eh, isa-isang lugar pero sa malawak na karagatan yun, hiwa-hiwalay pa rin.
Oo.
Pero,
Iisang lugar.
oo,
Magkalayo nga lang ang ano.
magkakalayo lang ako. Ayan, ayan po mga bro, sis, ayan po. Yung ganda na ito. Oh. Tapos ito po yung isa, ayan. Kakaiba din po yan siya, ayan. Ayan po. Mga bronze yan.
Wow!
Oh, di ba?
Alam ko yan. Oh.
Mutya ng tubig. Para sa akin, mutya po ito ng tubig. Oh, pero kakaiba yung hulma niya, di ba? Oh. Yung pagkahitsura ba?
Ganyan na po talaga niya nakuha.
Oo.
Kahit yung mga bilog na yun, ganun na po namin nakuha.
Oh, yung pagkahitsura ba niya, pagka ano, oh. Oh. Hindi po ito gawa ng tao. Mismong inang kalikasan, ayan po. Oh. Ang galing, oh. Tingnan mo, oh.
Kaya nga.
Ayan. Ayan po. Mas maganda po pag na ibababad sa tubig kasi ayan, oh.
Ah, ayan oh, ang ganda, di ba?
Maganda, oh.
Ay, yung sa akin din, oh. Kaya lang nasa garap ko na.
Ayan. Ayan, oh. Tingnan mo. May mga bula-bula siya sa loob, oh.
Kaya nga, ayan, oh.
Ito, oh.
O, di ba? Kaya sasabihin ng iba na, ano-ano lang yung mutya na yan.
Galing.
Para po kayo'y maniniwala, kayo po'y maghunting para po makakita po kayo. Dahil kung kayo pagkalooban, talagang pagkalooban po kayo. Kaya lang, magtiyaga lang po talaga. Hindi agad-agad, oh, makakita agad.
Ayan po.
Hindi ganun.
Opo, kailangan magtsatsaga po tayo, siyempre. Magpi-pray bago tayo maghunting. Oh, yun lang po naman ang ginagawa po namin, eh. Nagpi-pray kami bago maghunting. Nagabayan kami at patnubayan na mapagkalooban nga po. Ayan nga po, sa pagtsatsaga, nabibiyayaan po kami. Ayan po, yung mga pinagkaloob sa amin. Sinishare lang po namin sa inyo ni Sis Liza. Ayan po yung mga mutya namin inaalagaan. Ayan po. Bihira po ito na matagpuan. Ayan. Inuulit ko po, hindi porke naman nakita, ipinagyabang na. Isinishare lang po namin na sakat na totoong mayroon talagang mga mutya. Yan po.
May isa ka pa dun, ah.
Nasaan na yung isa?
Ay, yung ano ba yan?
Ah, ito. Ito pa po pala isa pa. Ayan po. Ayan. Ito po ay nung aking ano, kaarawan po. <laughs> Hindi ko po akalain na makakatagpo po ako. Ito yan po. Oh. Kumain kami ng mga halaan sa isang sikat pong restaurant. Pero hindi ko po babanggitin ang pangalan. Baka pamaya eh, maano pa po tayo doon.
Nanahimik na lang po ako noon. Tinuloy ko pa rin po ang aming pagkain. Pero pagkatapos po, ipinakita ko po sa misis ko at saka sa aking anak. Sabi ko, nakakuha po ako ng ganito. Sabi ko, swerte ito kasi birthday na, oh, birthday na birthday ko.
Tuwing birthday mo na lang may nakikita ka.
At saka yun po ay ano, kainan. Sikat po siyang kainan dito sa atin, sa Pilipinas. Kilalang kilala po yun. Marami pong kumakain doon. Ay ito po, oh, nakuha ko po, ayan po. Sa maniwala kayo sa hindi, pero totoo po talaga. Ayan. Nakuha ko po.
Napakasarap na shell yun.
Oh, halaan nga.
Oh, kaya nga.
Pero pag nagulat po ako, bakit may nakahalong ganito? Ayan. Inuwi ko na lang po.
Gusto nga ni Bunso ano pa.
Eh, mahirap na magrereklamo po tayo. Eh, hindi na po nagreklamo kasi swerte po yan eh. 'Di ba? Sa dami po ng sumandok <laughs> doon, ako lang o ilan po ang kumakain.
Pila-pila.
Pila po ang kumakain, grabe. Nung ano po ito, nung birthday ko, nung November. Ayan po. Oh. Ayan. Dalawa po ito. Yung isa nung kinabukasan, di ba, tapos na yung birthday ko, naghatid naman kami ng para sa ano, scholarship ng aking anak.
Oo.
May naipagkaloob din po sa akin. Pakikita ko din po sa iyo mga bro, mga sis. Ayan po. Tingnan niyo po. Ayan.
Ang ganda, di ba?
Opo. Teka, nasa masaglit lang po ha. Ito. Ayan. Ito po mga bro, mga sis. Yan. Tingnan niyo po yan, no?
Sa school yan nila, sa school yan.
Hindi.
Ayan, natigil po si Ronaldinho kasi may nabili.
Meron ano siya, bitlog. Sige.
Kaya ako po muna, ayan po, pipicturan ko yung kanyang mga mutya na alaga. Ayan.
Ay 57.
Kasi may nabili po sa aming munting tindahan. Ay, bukas po ang aming tindahan na nagbibideo po kami. Ayan. Ah, tapos na yata. Apat ang nabili. Ano? Tapos ka na? Ah, pagpatuloy mo na.
Ay, pasensya na po kayo mga bro, mga sis, sapagkat meron pong bumili sa aming munting tindahan. Siyempre, <laughs> kailangan din po nating pagbintahan dahil habang po kami nagbablog, nagsishare po sa inyo, naka-open po yung munting tindahan namin, eh, nagkataon pong may bumili.
Hanap buhay.
Ay, pasensya na po kayo at naputol yung binabahagi ko po sa inyo. Ay, itutuloy ko na po mga bro, mga sis. Yan po, oh. Yan, nung naghatid po kami ng mga papel ng aking anak para po sa scholarship. Ito po ang aking natagpuan doon po. Ayan po, oh. Kita bang kumikinang? Hindi.
Oo.
Ayan po.
Ano?
Transparent din po yan mga bro, mga sis. Ayan po, oh.
Anahan mo ng flashlight.
Malapit po ito sa isang malaking puno ng nara. Doon ko po ito natagpuan. Yan po. Ayan po. Ayan.
Transparent siya. Ayan po. Oh.
Oh, di ba?
Ang ganda mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Ayan. Kaya kahit po saan tayo magpunta, pagkakalooban po tayo ng mutya, ay makakasumpong po tayo. Kagaya po, hindi ko din po ito inaasahan. Isipin niyo po, naghatid kan lang po kami ng aking anak ng kanyang papeles para sa scholarship. Nakatagpo pa po ako ng ganito. Ayun, pagtingin ko po, mayroong ganito. Malapit po tayo sa isang puno. Hindi ko po sinasadya, napapatingin ako sa punong malaki na yun.
Puno ng nara.
Tapos nakita ko po ito. Ayan, oh. Ayan po mga bro, mga sis. Lalong-lalo nga po ito, nasa sa pagkain pa. Ayan po. Oh.
Naluto na yun ah.
Oo nga. Oh, hindi po, imposibleng hindi makita. Kaya nga siguro,
Sa dami ng taong pila.
pila na kumakain po doon. Ayan po. Oh. Ako pa po nakatagpo, nakakuha nito. Oh.
Kasi eat all you can yun.
Eat all you can ba? Oo.
Oo.
Oo po. Oh, di ba? Ang ganda oh. Yan po ang mga hindi ko po malilimutan yung pangyayari na yun. <laughs> Nangyari na kumain po eh, nandoon po siya sa may pagsandok ko po eh, sa dami buffet. Oo, eat all you can nga.
Mm. Oo nga.
Kahit ano po, kuha lang po kayo ng kuha doon. Basta nakapagpasok kayo at nakabayad ng ano, eh siyempre inilibre po ako ng aking anak na bunso dahil nga birthday ko, yun. Hindi ko po akalain na makakakita ako ng ganito. Pero kung magreklamo, pwedeng magreklamo. Kaya lang, inisip ko po, ba't pa ako magreklamo? Siguro kaloob nga po ito sa akin.
Pa-birthday sa'yo.
Pa-birthday sa akin.
<laughs>
Tapos kinabukasan nga po, ito naman ang aking natagpuan. Ayan oh. Ayan po. Mga bro, mga sis, ayan oh. Napakaganda po. Ayan, napakaswerte po.
Hmm.
At napapagkalooban po kami ng mga ganitong bagay. Hindi inuulit ko po, ito naman po na ipinakikita namin sa inyo, hindi po namin ipinagyayabang. Marami po kasi mga nagko-comment sa amin na ipinagyayabang daw. Hindi naman po namin pinagyayabang. Kaya nga sabi ko po, lagi kong inuulit, ito pong mga sa larangan pong ito ng spiritual ay para lang po ito sa naniniwala.
Ayan.
Kung hindi naman po kayo naniniwala at nagko-comment kayo ng kung ano-ano, nasa sa inyo na po yun. Basta nag-share lang po kami sa mga naniniwala lang po sa larangan ng spiritual. Ayan po. At sa naniniwala sa mga mutya, sa mga pampaswerte, pangontra at pangdepensa, yan po. Isinishare lang po namin at ibinabahagi at hindi po namin ito pinagyayabang.
Kaya namin 'to i-share sa inyo, pang personal namin 'to kasi nagpapasalamat po kami sa inyo, lalong-lalo na sa aming mga mahal na subscriber at naka 5K na po kami.
Opo. Opo. Ayan po.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat po pala ng maraming marami. Kung di po dahil sa inyo, hindi po kami makakaabot ng 5,000 na subscriber. Hindi pa rin po kami mabigyan ng AdSense ba yun?
Mm.
Meron na po, awa po ng Diyos, ay may dumating na pong ganon. Hindi pa lang po namin pinakikita.
O opo,
<laughs> Ah, si Bunso kasi nagagalit sa akin eh. Baka daw magkamali ako. Siya na, pag hindi na siya busy.
opo, busy. Ah.
Kasi mali-mali daw ako.
<laughs> Siyempre, ganun talaga. Kaya taos puso po kami nagpapasalamat sa inyo po.
At saka sa YouTube channel.
Oh, salamat po ng maraming marami.
Sa YT po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo.
At lalong lalo na sa subscriber sa walang sawang panonood sa aming mga video at lalo na po sa mga subscriber na loyal sa amin, talagang sinishare pa yung aming mga video.
Oh, sige. Oh, salamat po.
Salamat, salamat na marami. Hindi ko na po kayo isa-isahin. God bless po. More blessing pa pong darating sa inyo.
Sige po, hanggang dito na po munang muli ang aming mai-share at maibabahagi ni Sis LIZA. God bless po sa inyong lahat at sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga video. God bless po sa inyong lahat. Salamat po.